Nak, sisimba lang si mama. Doon ka na sa, sa baba, ha? Sa baba ka na, sa sopa. One hour lang ako magsisimba. Sige na, baby. Hindi ka pwede dito sa kwarto kasi mag-isa ka lang dito. Wala kang kasama. Sige na, anak. Kanina gising ka eh. Ngayon nagtutulog-tulugan ka para hindi ka iwanan. Dito sa atin. Hindi ka naman pwedeng sumama kasi maingay ka dun. Tsaka hindi ka pwede, maiinitan ka. Hindi ka sanay sa init. Sige na, baby. Wake up na, wake up na. Sa baba na ikaw. Ha? Bouncy. Oh, gising naman yan eh. Oh, kunwari pa yan. Alis na ako. <laughs> Alis na si mama? <laughs> Sige na. <laughs> Kunwari ka pa dyan, naiinis na ako sa'yo. Loloko mo ko eh. Oh, tutulog-tulogan eh. Eh, tutulog-tulogan ng anak ko. Sige na, baby. Magsisimba lang si mama. One hour lang. Sige na. Wawa naman ang baby niyan. Diyos talaga yan. Aba dapat tuti niyan yan. Sige na, anak. Wake up na. Hindi pwede ka dito iwanan kita dun, oh. No, dito sa, sa kwarto. Sarap tulog. Pwede ka rito. Huwag kang maglilikot, ha? Baka mag-iiyak ka rito pag matagal nang wala kang kasama. Eh, doon sa baba, andun si Butchoy. Andun si Snipe. Hmm, magpi-play na lang kayo habang hinihintay niyo si mama. Sige na. Sige na, baby. Isla na. Wake up na, baby ko. <laughs> Uy, ngumingiti, oh. Tignan ko nga yung ngiti niyan. Ngiti nga. Sige nga. Asus, ang arte. Mabuka-buka ka pa yan. Kurutin ko yung itlog eh. Oh? Kurutin ko yung itlog. Saan ang itlog? Nasaan ang itlog? Ay, kurutin ko yung itlog. Ay, sige na, baby. Alis na, mama. Ah. <laughs> Oh, kiss na ako, dali. Kiss na si mama. Kiss na si mama. Mm, I love you. I love you na. Asus, tinutulak niya ako. Nagtulog-tulugan na talaga. Oh, sus. <laughs> Ang daming drama. <laughs> Ang daming drama ng baby ko. Ano ba yan? Jesus, Maria Joseph, naglalong nat natulog ng mahimbing. Ayaw talagang umalis si mama. Oh, halika na. Saglit lang si mama, pagbigyan mo na. Dali na. Sisimba lang si mama. Sige na. Sige na. Sige na. Sandali lang si mama. Dali na. Sandali lang si mama. Naka man yan eh. Pikit na naman. Bye-bye na. Ah, <laughs> alis na si mama. Sige. Iwanan na kita.
Hmm. Doon na, tiyaga ka muna doon sa electric fan, sa baba. Sige na, anak. Ay, talaga, ayaw gumising. Ready na si mama, oh. Hindi na, baby. Ayan na, baby. Halika na. Ayun na.